Hi guys. Hi guys. <laughs> Welcome to our vlog. Diri ka diri tindog. Akong mga akong mga kuan. Tabad chingching nga pag umang ko. Naana po si Fiona. Oh mauni among mauni among front then eh, mauni among back then amo ang front hi ati fiona hi hi mo ay si hi be hi everyone please follow our channel please. Hey, eh, anak, no, no, no. Apilon bang ka na ako. Oh, Apilon tamu. tamo. Kinabuhi sa probinsya. Bakoy pinja. Kinabuhi sa probinsya. Okay. Si mo ay na pod. Si si ka, Si mo ay na pod. Mm. Banana kitty.